Hello mga Lods, mga Lods, andito naman po tayo. Ako si Red. Ngayon ang sabi ko, ugaliin po ang mag-ehersisyo para sa ating kalusugan. So muli, <clears throat> dito po ako yung upgraded na push-ups. Dati, uh, last year is thirty na push-ups everyday. Ngayon ginagawa kong forty na siya. forty push-ups everyday. So para po sa kalusugan, ugaliin mag-ehersisyo. Tara! <clears throat> Kita nyo naman yung paligid nag-yelo, di ba? Sobrang lamig. So, ayos lang. Tuloy lang. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, nine, thirty, thirty-one, thirty-two, three, thirty-four, thirty-five, six, seven, thirty-eight, thirty-nine, forty. Ha! So yun mga Lods. Muli, ako si Red. Ugaliin po nating mag-ehersisyo. Kumbaga, rain or shine, dapat mag-ehersisyo po tayo. Kasi mahalaga po yung kalusugan sa ating pangangatawan. At bukod doon, napaka, napakaganda po ng uh, benepisyo yung pag-ehersisyo sa ating pangangatawan. So, ano ba yung mga benepisyo? Like, nami-maintain mo yung dugo mo, yung blood pressure, blood sugar, so nabuburn mo yung calories, yung mga kinakain mo. So, any kind of exercise mga Lods, tandaan, napakahalaga ng ehersisyo sa ating kalusugan. O, di ba? Kita nyo naman kahit naghihilo yung paligid, o, di ba? O. Kita nyo naman kahit naghihilo, tuloy-tuloy pa rin ang inyong lingkod. Kasi, siyempre, naniniwala ako na ang uh, pag-exercise ay napakahalaga po nito sa ating pangangatawan. So muli mga Lods, ako si Red. Gawin po nating habit yung pag-ehersisyo. Kahit na ganito yung paligid. Oh, kita nyo, kahit naghihilo ang paligid, so tuloy-tuloy pa rin yung pag-exercise. Dapat huwag walain yun. <laughs> Di ba? Ay, ba? Ganun lang naman eh. <clears throat> Kasi mahalaga nga. O, di ba? Mahalaga yung pag-exercise. So thank you Lods, mga Lods. Muli, ako si Red, ang inyong lingkod.